Cameraman ka na. <laughs> Namimitas ka pa ng mulberry. Wala man lang maghawak ng camera. Ayun o. May pipitasin ko na yung mga hinog. Kakainin ko yan mamaya. Sarap to. Ang hirap naman ng ganito. Yan. Walang tagahawak. Ayun ito. Pwede na rin to. Yan. Ayan. Oh, dami no. Sarap nito eh. Oh, pipitasin ko na iba. Makain na mamaya. Yan yung napipitas ko. Ang hirap. Ayan. Baba ko muna yung lalagyan ko. Di ba oh, dami. Pwede na ganito. Kasi baka naman mahulog pag sobrang pina-dark ko pa yung kulay niya. Ang dami, ang lalaki oh. Ano daw ito eh? Ito daw ang prutas ng may mga diabetes. Sabi nila ha. Pero hindi ako sure. May nagsabi lang. Sarap. Ang sarap. Lalaki oh. Uy! Ano ba yan, Ice? Huwag mo kainin yan. Unahan mo pa ako. Masarap siguro ito palalamigin sa ref. Ayan. Tatapos ko lang magpakain ng manok ngayon. Kahapon kasi tinikman ko lang. Ngayon naman, binalikan ko ulit ngayon. Maraming bunga. Ayun sa taas oh. Ang lalaki nung nasa taas. Nakakatuwa. Alam niyo ba, binili ko lang to ng 75 pesos ang isang puno. Dalawang puno lang tong binili ko na to eh. Kay Ma'am Annie, yung doon ako bumili nito. Liit-liit lang nito dati oh, nung bilhin ko. Ngayon, ang ganda, ang laki oh. Inanuhan ko pa yan, yung tinanggalan pa ng masyado. Pinruning ko pa to nung noon. Pero ngayon oh, ang daming bunga, nakakatuwa. Diba oh. Sanga lang ang tumutubo rito eh. Ah, ito pa. Yan oh. Oh. Ito mga hilaw pa. Ah, mayroon palang hinog na ano na. Pero pwede na tong isa.
Pwede na. Yan o. <clears throat> Net. Yan o. Tumatagaktak na naman ang mga taba. Lagi ko tong titingnan kasi madali lang siyang magkalaglag eh. Madali lang. Bukas siguro marami na naman tong hinog. Nakakain ko to kay Daddy. Hindi ko pa alam na ang hinog pala nito eh yung madark. Akala ko red pa lang hinog na. Pinatikim ko kay Daddy yung red. Maasim pa pala pagka red. Kaya simula nun ayaw niyang kumain. Pero papatikman ko sa kanya yung dark. Maasim daw pala, hindi raw pala masarap. Pero pagka yung dark na yung kulay niya, yung ito, parang kakulay siyang ubas. Matamis na. Yan. Mitas. Ah, grabe, pawis ka. Ipapatikim ko kay Daddy. Yung iba kasi medyo mapula pa talaga. Oh. Papatikim ko. Tikman mo. Yung bilhin mo yung mas dark. Di ba nung una hindi ka nasarapan? Yan, ganyan kami sa umaga, mga pawis na pawis. Ah, katatapos na magpakain Daddy ng baboy. Sarap, no? Di ba? Sarap.
Maasim-asim konti.
Oo, kasi hindi pa siya pag mas dark, mas sobrang dark, yun, matamis yun. Wala pang ano eh, ganyan pa lang nandun. Pero pinitas ko na. Ang dali lang kasi magkalaglag. Yan daw ang ano, maganda raw yan eh, yung prutas na yan. Magkano magtatanim pa ako ng mga sanga, ipupruning ko yan.